Sa Ann Arbor, Michigan, ang binatilyong si David Rice ay nagbigay ng snow globe na may Eiffel Tower sa kanyang crush na si Millie Harris, na alam niyang nangangarap na maglakbay balang araw. Isang bully na si Mark ang nagtapon ng snow globe sa yelo malapit sa ilog. Habang sinusubukang kunin ito, nahulog si David sa yelo at tinangay ng agos. Bigla siyang napunta sa lokal na aklatan, Ann Arbor Regional Library, na basang-basa ang mga damit. Natuklasan niyang kaya niyang mag-jump o mag-teleport na biglang nawawala sa isang lugar at lumilitaw agad sa isa pang lugar. Isang gabi ay ibinalik niya ang snow globe kay Millie na hindi nagpakita. Dahil hindi siya masaya sa kanyang buhay, tumakas siya at inakalang patay na siya ng kanyang lasenggong ama. Pagkalipas ng 8 taon, si David na ngayon ay nasa hustong gulang ay nagsettle na sa isang buhay na puno ng pakikipagsapalaran. Ginugugol niya ang kanyang mga araw sa pagtalon sa iba't ibang kontinente, pagsali sa iba't ibang sports, at pamumuhay ng marangya gamit ang perang ninanakaw niya mula sa mga bangko sa pamamagitan ng kanyang kakayahang mag-teleport. Makikita rin siya na nanunood ng balita tungkol sa isang natural na sakuna sa TV, ngunit hindi man lang niya naisip na gamitin ang kanyang kapangyarihan upang iligtas ang mga tao. Matapos ang isang araw ng hedonistic jumping, kabilang ang pagpapaligaya sa sarili at pakikipagtalik sa isang babae sa London, siya ay inambush sa kanyang tahanan ni Roland Cox. Sinubukan ni Cox na hulihin siya gamit ang isang sistema ng high-voltage cables na pumipigil sa kanya na makatalon. Nakatakas si David at bumalik sa kanyang kwarto sa Ann Arbor. Isang araw pinuntahan niya ang bahay ni Millie, nakausap niya ang nanay ni Millie, at sinabing nagtratrabaho siya sa Houlihan's Bar. Pinuntahan ni David ang bar at uminom ng isang bote ng beer. Papaalis na sana si David nang mapansin siya ni Mark, lumapit si Millie at nag-usap ang tatlo. Nag-away sina Mark at David dahil kay Millie, habang sila'y nag-aaway ay na-teleport sila sa loob ng isang bank vault. Iniwan niya si Mark doon at bumalik kay Millie, at inimbitahan siya na maglakbay kasama niya patungong Rome. Si Roland, na makikita nating pinuno ng isang organisasyon na nakatuon sa pagpatay sa mga abominations dahil tanging Diyos lang daw ang may kakayahang mapunta kahit saan sa kahit anong oras, ay natuklasan kalaunan ang pagkakakilanlan ni David nang makilala si Mark sa kustodiya ng pulisya. Dumating si David at Millie sa Rome, at sinusubukan ni David na itago ang kanyang tunay na kalikasan bilang isang magnanakaw at ang kanyang kapangyarihan mula sa kanya. Matapos mag-usap, sila ay naghalikan at nagtalik. Pumunta sila sa Colosseum, ngunit natuklasan nilang sarado ito. Ginamit ni David ang kanyang kakayahan upang buksan ang isang pinto mula sa loob, at sinabi kay Millie na ang pinto ay bukas na. Habang binubuksan ang isa pang pinto, nakatagpo niya ang isa pang jumper, si Griffin. Binalaan ni Griffin si David na dumarating na ang mga Paladins, isang extremist group na nagtre-trace at pumapatay sa mga jumpers mula pa noong unang panahon.
Dumating ang ilang Paladins at inatake sila. Pinatay ni Griffin ang isa at nag-teleport, dala ang katawan nito. Sinubukan ni David na umalis kasama si Millie ngunit pinigil sila ng pulisya ng Italia at inimbestigahan tungkol sa pagkamatay. Habang naghihintay ng pagdating ng hukom, lumitaw ang ina ni David na si Mary, na iniwan si David noong siya ay 5 taong gulang, at iniabot sa kanya ang mga susi ng kanyang posas. Sinabi niya kay David na kaunting oras na lang ang natitira upang makaalis. Sinubukan ni David na sundan siya, ngunit sinabi niyang kung gusto niyang mabuhay si Millie, kailangan niyang umalis na ngayon. Sinabi ni David kay Millie na pinakawalan siya ng pulisya at sila ay umalis na magkasama. Si Millie, na ngayon may matinding paghihinala, ay nagdemand ng katotohanan. Tumanggi si David at pinauwi siya sa eroplano. Habang nagre-repair ng sasakyan ng ama ni David ay dumating sa Roland. Nagtanong-tanong si Roland tungkol kay David at ng kanyang ina. Nag-jump si David sa hideout ni Griffin kung saan nadatnan niyang naglalaro ng computer games. Ipinaliwanag ni Griffin na ang mga Paladins ay mga religious fanatics na naniniwalang ang mga jumpers ay isang paglapastangan sa Diyos at matagal na silang hinuhuli. Sinabi rin niyang papatayin ng mga Paladins ang mga jumpers sa pamamagitan ng pag-target sa kanilang mga mahal sa buhay. Nag-teleport si David sa kanyang ama, natagpuan itong duguan, at nag-teleport siya sa ospital kasama ang kanyang ama. Nag-teleport siya kay Griffin at sinabing kailangan niyang mahanap si Roland para mailigtas ang girlfriend niyang si Millie. Sinabi ni Griffin na matagal na niyang sinusubukang patayin si Roland dahil pinatay ng mga Paladins ang kanyang mga magulang noong siya ay bata pa at ilang beses na ring sinubukang patayin siya. Sinabi rin niya na pabayaan na lang niya si Roland at ibalato na lang niya sa kanya. Nag-teleport si Griffin papuntang Tokyo, sinundan ni David si Griffin sa Tokyo. Nagnakaw si Griffin ng sasakyan at sila ay gumala sa Tokyo gamit ang teleportation. Nakumbinsi ni David si Griffin na sila ay pumunta sa airport upang salubungin si Millie. Pagdating nila, natuklasan nilang isang oras nang nakarating ang flight nito. Nag-teleport si Griffin para bumalik sa kanyang hideout upang kumuha ng mga sandata habang hinanap ni David si Millie. Natuklasan ni David na may humahanap sa kanya na isang maitim na tao at may puting buhok at nagpakilalang kaibigan niya ito. Pinasok ni David ang apartment nito na ikinagalit ni Millie na sinabihan siyang umalis. Sa pamamagitan ng bintana sa sala, nakita ni David na paparating si Roland at ipinakita sa kanya kung ano ang kaya niyang gawin, at iniligtas siya sa pamamagitan ng pag-teleport sa kanya pabalik sa hideout ni Griffin.
Sinundan sila ng mga Paladins gamit ang isang makina na nagpapanatili sa Jump Scar wormhole na bukas. Napin ni Roland si David ng mga electrical webbing sa wall. Papatayin na sana ni Roland si David pero blinaste ni Griffin si Roland ng flamethrower. Habang naglalaban sina Roland at Griffin ay pinutol ang mga electrical webbings ni Millie gamit ang isang bolt cutter para makawala si David. Bumalik si Griffin kasama ang makina at sinabing iniwan niya sina Roland ngunit hinatak si Millie pabalik sa kanyang apartment gamit ang isang cable. Nagdesisyon si Griffin na magdala ng bomba sa apartment ni Millie at patayin ang lahat. Tumanggi si David, na gustong iligtas si Millie. Nag-away sila sa iba't ibang lugar, at natrap ni David si Griffin gamit ang mga power lines sa Chechnya, habang may ongoing na labanan sa pagitan ng mga tropang Ruso at mga Islamic militants. Binalaan ni Griffin na kung haharapin niya ang mga Paladins ng mag-isa, siya ay mamamatay. Sumugod siya at mabilis na natrap ni Roland gamit ang mga electric cables. Hindi makalayo si David dahil siya ay pisikal na nakatali sa apartment ng mga cables. Gamit ang kanyang teleporting powers, inihiwalay ni David ang apartment mula sa natitirang bahagi ng gusali at na-teleport ang bahaging iyon palayo, kasama sina Roland, Millie, at siya mismo, pabalik sa ilog kung saan siya nahulog noong bata pa. Nang makalaya sa mga cables habang nasa ilalim pa ng tubig, nag-teleport si David sa library kasama si Millie, pati na rin si Roland. Kinuha ni David si Roland at dinala siya sa isang kuweba sa Grand Canyon, iniwan siya roon, at sinabi sa kanya na maaari niya itong patayin sa halip. Bumisita si David sa kanyang ina at nabigla ng isang batang babae, ang kanyang kapatid sa ina, na si Sophie, ang nagbukas ng pinto. Sinabi ni Mary kay David na alam niyang isang jumper siya mula pa noong siya ay 5 taong gulang, nang unang mag-jump. Siya ay isang paladin at kailangang patayin si David o iwanan siya. Muli niyang pinayagan si David na umalis, na binigyan siya ng head start. Nakipagkita siya kay Millie sa labas at nag-jump sila sa isang hindi kilalang lokasyon. Movie Commentary, ang Jumper ay isang visual spectacle na may kamangha-mangha na mga eksena ng teleportation. Ang mga special effects ay mahusay na ginawa na nagbibigay buhay sa mga fantastical na elemento ng pelikula. Gayunpaman, ang plot ay medyo predictable at maaaring hindi masyadong malalim para sa ilan. Ang mga karakter ay maaaring hindi kasing develop gaya ng sana ay gusto ng mga manunood. Ang pelikula ay nag-explore ng mga ethical implications ng teleportation, tulad ng posibilidad ng paglalakbay sa oras at ang panganib ng pagbabago sa nakaraan.
Ito ay isang interesante na aspeto ng pelikula na maaaring mag-isip sa mga manunood tungkol sa mga implikasyon ng naturang teknolohiya. Bukod pa rito, ang pagganap ng mga aktor ay mahusay. Si Hayden Christensen ay nagbigay ng mahusay na pagganap bilang David, na nagpakita ng kanyang pag-unlad bilang isang aktor. Si Samuel L. Jackson naman ay nagbigay ng isang commanding performance bilang ang villainous Roland. Sa kabuuan, ang Jumper ay isang pelikulang sulit panoorin para sa mga mahilig sa action, science fiction, teleportation at thriller. Ang mga visual effects at ang ideya ng teleportation ay nakakaintriga. Ngunit kung hinahanap mo ang isang mas malalim na kwento at mas complex na mga karakter, maaaring hindi ito ang tamang pelikula para sa iyo.